Ikutin natin yung tanim natin. Matapos maulanan ng halos 2 linggo. 2 linggo siyang nag-uulan. Pero kahit namimitas tayo noon, di natin naobserbahan kung ano na ba. Kasi panay lang tayo pitas noon ng mga ilang araw. Yan, ikutin natin, papakita ko sa inyo. Okay. So far, ka-farmers, okay naman siya. Dito, parte rito. Ewan ko lang parte ron. Ayan, oh. Actually guys, kuan, ka-farmers, ang bilis lumaki yung mga bunga. Yan, kahapon tayo, namitas tayo rito kahapon. Dinala natin sa palengke. Eh ngayon, parang pitasin na naman yung iba, oh. Pero bukas ang schedule kasi natin. Yan, malalaki na yung iba, oh. Pero mamaya pipitas tayo. Yan, malalaki na naman yung mga nasa dyan, oh. Pipitasin na naman yung mga yan. Ayan. Oh. Yan, ka-farmers. Ayan, meron pa sa kabila, oh. Yan yung mga tanim natin. Yan, may mga nanilaw na, oh. Eh, siguro sobrang ulan yan. Yan, may mga dilaw na konti. Ito, mga ano pa ito, hindi pa masyadong nakaakyat, hindi pa masyadong namumunga. Maliliit pa yung mga bunga nila. Yan, hanggang doon sa kabila, magkabilaan yan. Mabilis lumaki yung mga bunga rin. Ay, ito, oh, farmers, oh. Yan. Gawa ng ulan siguro yan. Matitindi na yung mga dahon niya, oh. Oh. Ayan. Oh, may mga bunga na rin dito, oh. Actually guys, hindi natin pinagsabay-sabay na itinanim ito eh. Ayan, oh, may mga naninilaw na, oh. Pero inyo naman ka-farmers, halos 2 linggong nag-uulan. Ayan, oh. Wow. Nanilaw. Pero gawa nung kwan lang siguro ito ka-farmers, wala namang problema sa kwan eh. Gawa lang siguro sobrang ulan ito. Pero yung parte kasi na talaga doon, talagang naanuhan ng tubig, parang mas mababa ng konti. Yan, dami na rin bunga rito. Mamimitas na naman tayo bukas, farmers. Yan. Ewan ko lang kung ilang puno itong isang guhit nito. Nasa baka ano ito eh. Dikit-dikit naman eh. Baka nasa 150 ganun. Yan, isang guhit lang na yan. Yan, may mga pitasin na. Ewan ko anong nangyari dito, ba't nagpatay? Oh. Kita nyo naman yung mga tanim natin. Ayan, may mga bakante rin kahit papaano. Oh, may mga tayo na iakyat dito. Oh. Ito na yung pang-akyat natin. Live tayo, may dito meron pa pala.
Yan, dito naman sa kabila. Yan, puro pitasin na talaga, oh. May mga pitasin na. Yan, may mga bakante rin kasi dinirect seedling na lang natin ito eh. Dito tayo dadaan. Ano man yung init. Ayan, ang dami na ring damo ka farmers. Hirap talaga pag maulan. Ayan, malalaki oh, sobrang laki na. Ayan, talagang pitasin na naman ito bukas. Titignan natin kung saan natin dadalhin bukas. May mga insekto na. Tayo maka-spray ka farmers. Ayan, may mga naninilaw oh. Oh. Oh, ang dami na rin bunga. Ayan, madamo ka farmers. Pero nag-ano na tayo ng tao. Sana makapagkuwan sila, makapunta sila. Ayan oh, pitasin na naman talaga oh. Nangyari dito sa luloko-loko na yata. Ayan, ikot natin. Guhit lang yung inikot natin, pero parang isang guhit lang din, pero ito mas mababa ng konti ito. Ayan. Talagang madamo ka farmers oh, dami. Sana makapunta yung mga kwan oh, talagang pitasin na naman, talagang dami na oh. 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 Nangyari sa luloko-loko tong cellphone na. Ano kaya ito? Yung mga pan natin ka farmers oh. Sitaw natin na wala na. Pinabayaan ko na ito. Tatamnan ko na lang ito ng tatamnan natin ng ampalaya. Pag natuloy-tuloy. Ampalaya nilalagay natin dyan o kaya upo, ganun. Ito farmers, yung mga bunga ng pipino natin oh, ang dami na naman talaga. Oh. Oh. Oh, sunod-sunod. Oh, yun naman. Pati sa taas meron na rin. Oh. Wala, hindi natin maiwasan ka farmers, madamo talaga. Oh. Hindi natin nasikaso ito gawa nung panay ang ulan.
Oh. Di mamaya pupunta pa tayo sa barangay. May gagawin tayo doon. May mga magbabalidation. Yan ka-farmers, oh, yung mga nanilaw doon, oh. Ewan natin kung mababago pa yan. Sana, pero gawa ng sobrang tubig na yan siguro, hari ko. Hindi naman pwedeng ano yan eh, kasi hindi na pa naman tayo naglagay ng abono dyan eh. Ayan. Puro pitasin na to, ka-farmers, oh. Yan ang sinasabi natin ka-farmers, oh. Yung lagi nating sinasabi na pagka napitasan talaga, ayan. Maganda yung ano niya, mga performance, naputulan ng kuan. Ito ang ginagawa natin ka-farmers, oh. Talagang tinatanggal natin yung mga talbos. Yan, to, oh, kagaya nito. Yan, naka-live tayo. Yan, tinatanggal ko talaga yung talbos niyan. Kasi bukod sa gaganda yung, yan, oh. Gaganda yung kwan niya, yung paglaki, tataba pa yung puno, tapos dadami yung bunga. Ganun, mabubuhay yung mga sanga. Yan, tinatanggal natin ka-farmers, oh. Yan. Oh. So ito, dahil mahaba na, di habaan na rin natin, oh. Oh. Lahat yan tinatanggal natin. Pag walang gunting, madali lang naman. Ganyan lang yun. Pag walang gunting, oh. Hindi lang natin, ano yung mga pinakadulo, o yung kuko lang. Ayan, oh. Farmers, oh. Yung ginagawa ko lang, ay, yung sa akin lang ka-farmers, ha. <laughs> Yung nasubukan ko lang. Hindi natin inire-require na gawin nyo. Pero sa akin, okay naman. So far, yung resulta nung inano natin, okay naman. Ayan, oh. Karamihan niya lahat kasi tinatanggal natin ka-farmers. Pag hindi natanggalan, parang pakiramdam natin mas mahina yung bunga. Ayan. Ayan, dami na naman talagang bunga, lalaki. Pitasin na naman. May mitas tayo pala mamaya ng siguro mga 5 kilo lang. Di-display natin doon sa tapat ng bahay. Kahit pa paano mabibili din doon. Yan. Oh. Hirap din pala pagka kuan, yung panay ng ulan, ang dami na nating natrasong trabaho. Biruin nyo ka-farmers, so doon, no? Ang dami ko pang hindi naiakyat doon. Ang dami pa nating hindi naiakyat. Namumunga na, hindi pa nakakaakyat. Yun ang problema talaga. Yan, yan, ganyan ha, ka-farmers ha. Oo.
Yan. Talsik. Yan. Ito, ang dami. Ano na natin. Yan. Mas maganda kasi talaga pag pinuputol. Yun ang kagandahan lang nito. Magbibigay ako mamaya doon ka-farmers ng mga naputulan ko na noon. Tapos papakita ko yung, ay actually nakuha ko na lahat yung mga bunga doon eh. Pero okay lang, titignan ko kung meron pa sa mga mas mataas niya na konti. Yan, tingnan nyo ka-farmers oh. Ito naputulan na ito dati. Yan ah, pansin nyo ka-farmers ah. Yan, naputulan na yan. Ewan ko kung ilang araw. Tingnan nyo yung bunga oh, sa baba oh. Sa medyo parting taas na buhay oh. Oh. Buhay yan. Oh. Yan yung pinakabunga niyan, buhay yan. Yan, yung mga naputulan, daming bunga oh. Yun ang sinasabi ko ka-farmers na medyo mas okay pag pinuputulan. Yan. Yan oh. Pero dito marami na tayong naani rito, sa parte rito. Kasi ito yung mga una-una eh. Kasi nung tinatanim natin ito ka-farmers, yung mga parte rito medyo makulimlim ng konti, nalililiman pala. Kaya gumaganda yung ano niya, hindi katulad doon parte ron, mainit, medyo mabagal lumaki. Nainitan noon kasi tinanim natin dito kasagsagan ng init talaga. Yan, yung maraming bunga ito. Ito na yung mga tatanggalan natin ng mga talbos noon. Ayan oh, pati yung sa taas niya malalaki yung mga bunga oh, ka-farmers oh. Ayan oh. Hindi katulad nung kan talaga, yung hindi natatalbusan. Parang hirap na hirap. May although may bunga naman sa taas, pero ang sinasabi natin bilang nagbebenta, syempre yung quality, yung mabebenta sa palengke, hindi lang doon sa pagkain lang ganun. Mabebenta natin sa palengke, double purpose na yon. Kumbaga may benta ka, quality pa yung ano mo, yung pipino mo. Yan ka-farmers oh. Yan, mga natanggalan na yan, pero buhay yung mga bunga. Ayan. Yan. Dito talagang ano na tayo rito. Talagang marami na tayong naani rito. Parte rito. Sobrang dami na rito. Yan. Oh. Ito ang mga pipino natin, farmers. Oh, sa mga nanonood dyan, pwede magtanong. Oh, mag-comment lang kayo. Sa bagay, may mga trabaho ang mga tao ngayon, busy. Pero makapag-live na rin. Ito ka-farmers, oh, ito naman yung kamote natin. Tingnan nyo kung gaano kaganda. Habang natatalbosan kasi itong mga to, lalong gumaganda. Yan.
Yan. Yan, tingnan nyo yung mga talbos niya, oh. Although madamo, ayan, lahat yan pwede nang tanggalin. Mga ilang araw lang yan, yan, oh. Dami mga talbos, oh. Actually, ka-farmers, magtatalbos tayo ngayon. Kukuha tayo ngayon siguro mga 5 tali lang, gano'n. Para doon sa bahay lang. Okay na yun, ang benta naman doon sa bahay, 20 pesos per tali. Wala, medyo malaki. Yan. Marami-rami rin tayo maana dyan. O, tingnan mo yung mga kanya, ang ganda, oh. O, yan. Yan. May mga talong din tayo ka-farmers, yung pang sarili lang natin. Kaya lang na paano na ng ano. Ay, tagal na kasi natin hindi talagang nakatutok na naman dahil sa ulan. Pupunta lang tayo dito, mamimitas. Yun. Ay, mamimitas lang. Oh, yan. Tanggal lahat yung mga kanyan. Oh. Para magandang tignan. Saka malalaki yung bunga. Ito ka-farmers, meron akong na ano rito. Oh. Wari ko ito yung kuwan. Hindi naman totally na nalubog ito sa tubig. Na ano ito eh, nung naglagay ako ng abono noon, napansin ko napatama doon sa may puno, napalapit masyado. Yun, naglagay ako ng abono. Ayan, kaya medyo nagka-problema dyan. Pero so far, lahat naman hindi na. Ito, naglalagay pa rin tayo ng abono rito. Ayan. Yan, farmers. Oh. Ang gaganda naman, oh. Yan, dami ng mga bunga. Kailangan na natin magtanggal mamaya. Kahit konti lang. Kukuha tayo ng konting bunga. Para doon lang sa bahay. Oh. Oh. Oh, maganda ba yung pipino natin ka-farmers? Yan. Mas maganda pa sana ito pagka talagang hindi nabugbog sa ulan eh. Talagang ay, oh, naninilaw na oh, yung iba oh. Bugbog sa ulan. Marami pang damo. Pero sana umaraw na. Maganda naman ang panahon oh, may araw na. Kahit pa paano. Ngayon lang umaraw. Ang tagal na panahon. Sana hindi na naman ulan mamayang gabi, mamayang hapon. Ayan. Oh, sunod-sunod yung mga bunga nila oh. Dami. Oh. Oh, yan, may mga insekto. Ay, may mga insekto. Hindi natin maiwasan, hindi tayo makapag-spray. Yan.
Oh. Mga nakalatag na ganito ka-farmers, tinatanggal ko na, wala din namang bunga oh. Yan na yan. Yan. Ay, tinatanggal ko na. Pagka makita nyo ka-farmers, pag yung talbos niya na ganyan, na medyo hindi na buhay, tanggalin nyo na yun. Sayang lang ang pagod doon sa kahintay. Ano na yun, hindi na yun bubunga talaga. Yan. Ito naman sa kabila. Yan, medyo makuha yung bunga rito. Naglagay tayo ng abono rito oh. Kaya lang itinusok natin ka-farmers. Ayan, nakatusok yung abono niyan. Kailan lang yon. May mga bunga na rin dyan. Yun nga, yung mga pinakadulo natin, yung na ano patawag dito? Pinakadulo. Ayan. Diba, may malaking bunga oh. Mamaya pipitasin natin katapos natin mag-live. Ayan. Ano ka-farmers, wala bang magtatanong sa atin dyan? Ayan. Yan, may mga tayo, hindi pa tayo naakyat. May mga kamote din tayo dito ka-farmers oh. Yan ang palilinisan natin sa mga baka sakaling makapagkuha tayo ng tao, maglilinis dyan. Palilinisan natin yan para mapakinabangan na yung mga kamote dyan. Yan. Hirap din pag marami tayong ginagawa, hindi lahat na asikaso. Eh gusto natin magtanim ng medyo malaki-laki, marami-rami, di anong gagawin natin? Yan. Oh. Pero maganda rin ka-farmers yung nag-iikot tayo na ganito oh. At least pinagpapawisan na. Maganda pag pinagpawisan, tagal din tayong hindi nakapagpawis ng medyo ano. Yan. Ayan ka-farmers oh. Kailan bagong tanggal ito? O, katatanggal lang. Yan, may yung ano niya, bunga niya oh. Oh, ayan. Talagang sunod-sunod. Ito, tatanggalin ko na yan. Although may mga bunga pa naman oh. Ayan, okay na yan. Kahit may bunga, kung maliit naman, eh, ayun mo yung bunga na maliit na hindi naman nakakaya namang ibenta sa palengke. Ano ang kuwan natin dyan, ang gusto natin dyan.
Dito, marami na tayong naani rito. Dami na natin, sobrang marami na tayong nakuha dyan. Yan, maaraw na ka-farmers. Nakakapagkuan na naman tong cellphone natin. Ito na yung kuan natin, oh, sira na. Oh. No, ayan ka-farmers, tignan nyo na yung kabuuan. Ayan. Oh, dito muna tayo. Ha? Ay, aba, naalala ko na naman tong kuwan natin, ka-farmers. Pigirin natin. Ah, marumi na. Dati ka-farmers, pagpasok pa lang natin dito, marami ng baboy. Ayan, oh, yung mga kulungan natin dito, sira-sira na. Wala na talaga. Sayang ang kwan natin. Pero sana, pero nakakatakot din kasi magkwan eh. Mag-umpisa ulit. Lalo na't may nababalitaan pa tayo may ASF pa. May ASF pa, eh, may ASF pa ron. Oh, ayan. Ito naman yung fish pond natin. Wala pang laman. Pero lalagyan din natin yan ng ano, hito siguro. Hito ang maganda dyan. Para pagka gusto mag-ihaw, huhuli na lang ng konti. Saglit lang. Yan na, ihaw na. May pang-ulam na. Ayan. Umaraw na, ka-farmers. Talagang gumanda na rin ang panahon. Sana tuloy-tuloy na. Kasi marami tayong naabalang trabaho dyan. Di naman tayo pwedeng magpaulan lang na magpaulan dyan. Magkapote siguro pwede. Kaya lang, ang hirap naman nun. Putik-putik. Pero okay lang sana. Pero mga ilang oras lang. Ilang araw din tayo hindi nabala. Actually, nagtatrabaho naman tayo kahit maputik noon. Kaya lang may mga kwan lang tayo, kasi tayo. Siyempre, pag namimitas ka ng umaga, oh, pagkatapos mo mamitas ng umaga, siyempre matatapos tayo ng alas 9, alas 10. Eh, wala na tayong magagawa noon. Tapos pagdating ng hapon, panay naman ang ulan. Ayan, hindi na tayo makapagtrabaho. Kaya doon na lang sa bahay muna habang nagla-live doon. Di okay na. Kahit pa paano. Ayan ka-farmers, kita nyo na yung kabuuan ng kwan natin. Oh, dito tayo lagi. Dati maraming ano dito. Maraming baboy. Dito na tayo natutulog noon. Ayan yung Pinasadya kong ano, tulugan namin kasama ng mga bata noon. Ito, double purpose na ito. Dati, pwedeng paglagyan ng biik. Yan, pwede rin patulugan. Kaya matibay. Talagang maruming marumi na. Ito yung paanakan natin, ka-farmers, oh. Yan na talaga. Ito naman yung mga kwan natin. Pagka gusto nating magpakuan ng gagawin nating inahin. Ayan, dito natin lalagay. Halimbawa, tatlo, apat. Ayan. Tapos sabay ililipat natin doon sa may guest state, yun. Sa may kwan doon, paipitan. Okay, ka-farmers. Hanggang dito na lang muna. Mamaya siguro magla-live tayo. Kasi may kukuha muna tayo, pipitas tayo ng kuan, pipitas tayo ng tawag dito, pipino at saka talbos ng kamote, kukuha tayo. Makakapag-live kaya tayo doon, sobrang init. Sa ano naman doon. Sige, ka-farmers, i-ano ko na lang mamaya yung mapipitas natin na konti.